Papakita ko sa inyo yung gupit ko. Sana wag muna siya dumating. Boss, ito yung ano, tingnan niyo sa salamin.
Okay lang naman, boss ah.
Diba? Sabi ko sa inyo, boss, no? Pag ako tumambas, boss, quality. Linisin ko muna itong mga gamit ko habang wala pa si boss. Alas 10:30 na pala. Kailangan kong kumita ng pera. Kailangan na kailangan kong magbayad ng ilaw at tubig. Hahapit ako.
Pre, saglit lang, alis muna ako, may bibili na ako saglit.
Oy, pre. Sige, pre. Ako na bahala rito. Eh, wala pa naman nagpapagupit eh.
Sige, salamat.
Sige na. Ako na bahala rito.
Sige, salamat, pre. Thank you.
Kailangan kumita ng pera.
Andiyan kaya barbero ko. May tugtog kasi ako eh, baka mamaya. Wala dyan eh. Papagupit pa naman sana ako. Boss, andiyan po yung ano, yung nagugupit sa akin, yung maraming tattoo po.
Ah, yung isa rito, boss. Eh, boss, eh, day off niya ngayon, boss. Hindi ko alam kung ilang araw siya hindi makakapasok. Kasi yung araw na nagpaalam siya sa boss namin, nilagnat siya. Hindi ko lang alam, boss, kung kailan siya makakapasok.
Ah, ganun ba? Kasi meron po akong ano eh. Meron po kaming event sa cover court po eh. Kasi sa kanya lang ako nagpapagupit eh. Hindi ako nagpapagupit sa iba eh.
Boss, subukan niyo ako. Mas magaling ako ron. Kung gusto niyo lang, boss.
Saka nagmamadali rin kasi ako, boss eh.
O sige, boss. Okay lang ba kayo? Ako gugupit sa inyo muna.
Sige po, kaya niyo po ba yung gupit ko na ginugupit sa kanya?
Boss, mas magaling ako ron, boss. Kayang-kaya ko yan. Yakang-yaka ko yan, boss. Tara, boss. Okay rito, boss.
Sige po.
Sana wag muna siyang dumating. Boss, alam niyo, boss, yung kasama ko rito, may nagalit sa kanyang customer. May bumalik dito na bata kasama nanay. Kuha-kuha yung gupit ng ginupit niya sa bata. Pinagalitan siya. Kaya tinapos ko nga yung boss eh. Tinapos ko, boss, yung gupit niya. At ito pa, boss, yung amo ko, nagalit sa kanya dahil tanghali na siya pumasok. Tapos sa pag-uwi, maaga pa siya, boss.
Ah, ganun ba? Kasi San Isidro ako mag-event mamaya eh.
Oo, boss. Mamaya, papakita ko sa inyo yung gupit mamaya na kalalabas na ng gagawin kong gupit sa inyo. Mas maganda pa yung boss sa gagawin ko sa barbero ninyo. Ha?
Sige po, ikaw na po bahala sa akin, sir.
Okay, okay, boss. Boss, saglit lang, ha. Sana wag muna siyang dumating. Okay na, boss. Boss, sama ko na tong kilay mo, ha.
Papakita ko sa inyo yung gupit ko. Sana huwag naman na siya dumating. Boss, ito yung ano, tingnan niyo sa salamin.
Okay lang naman, boss ah.
Diba? Sabi ko sa inyo, boss, no? Pag ako tumabas, boss, quality.
Pag wala na naman po siya dito, ikaw na lang po maggupit sa akin, boss.
Sige, boss, sige, boss. Salamat, salamat.
Sige po.
Okay, bossing.
Boss, ito yung bayad ko, boss. Oh.
Ay, salamat, boss.
Salamat po.
Salamat, ha. Buti wala pa rin siya. <laughs> Pagpagan ko muna para kung... Mari, wala akong ginupitan.
Okay naman pala maggupit si kuya, kaso makwento.
Uy, customer ko to. Mukhang bagong gupit na. Uy, boss, bagong gupit ka na.
Kaya nga, boss eh, ikaw nga hinahanap ko eh. Sabi ng barbero, day off mo raw, tapos may sakit ka raw. Kaya sa kanya na lang ako nagpagupit.
Ay, hindi, boss. May binili lang ako saglit. Nagpaalam pa nga ako sa kanya. Sabi ko, bibili lang ako saglit eh.
Ah, ganun ba, boss? Pinipilit niya kasi ang gupitan eh. Mas magaling daw siya kaysa sa'yo eh.
Ah, sinabi niya yun, boss. Sabi ko na eh, duda ako sa barbero na, may kutob na ako dun eh. Sige na, boss. Salamat.
Sige na, boss. Next time na lang. Nagmamadali rin kasi ako eh.
Sige, boss. Ramdam ko na, may ugali talaga tong barbero na to. May nagpagupit na ba, pre?
Ay, pre, wala pa, pre.
Sa bagay, medyo matumal ngayon eh.
Oo nga, pre. Eto, oh, naglinis pa nga rin ako ng mga gamit ko eh. Wala pang napasok, pre. Ayos. Hindi ako nalata na may ginupitan ako.